Nagbabala ang Baguio City Environment and Parks Management Office na mahigpit nilang ipatutupad ang one-strike policy sa pag-i-issue ng notice of violation sa mga residente at establishmentong iligal na magtatapon ng kanilang mga dumi sa kalikasan. Ayon kay Baguio uh, S E P M O Department Head Attorney Renan Divas, pagmumultahin ng limang libong piso bilang administrative penalty ang mga lalabag at kinakailangan magkaroon ng corrective measures sa loob ng tatlong araw. Batay sa kanilang record, aabot sa higit limang daang individual ang naisyuhan ng notice of violation noong nakaraang taon at halos apat na raan sa mga ito ang nagbayad ng multa. Kalimitan na nagiging paglabag ay ang pagtatapon ng liquid waste mula sa mga sewer lines at Poso Negro, pagsisiga ng basura at pagtatapon ng dumi ng hayop sa katubigan. Ipiniliwanag rin ni Attorney Divas na kahit ang mga discharge mula sa mga kusina at palikuran ay dapat maisailalim sa treatment bago itapon, batay na rin sa National Building Code.